Hey, what's up? Hey mga sir. It's Megan Sir God. So, supposedly dapat patulog na ako. <laughs> Pa ako makatulog kasi may scouting. Nandito nga pala ako sa scouting activity sa training camp ng Sandida. Ah, may mga scout doon. No? Nag-activity pa sila. Hindi tayo makatulog. Hindi ako makatulog. Ako lang pala. So, kwento ko na lang sa inyo yung mga biyahe ko papunta rito. So, kanina hapon, mga alas tres, bumiyahe ako papunta rito. And nung last Saturday, nandito na rin ako kasi hinatid ko yung mga bata. Uh, pero bumalik ako ng bahay. So, kanina, mga alas tres, bumiyahe ako. Supposedly, dapat magbabas ako pero walang bus. Tagal ko naghintay. So, ang nasakyan ko, van, papunta rito. Ang pamasahe ng bus versus van, parehas lang. Parehas lang pala. two hundred thirty from Roxas to Liloy. Pagdating ko ng Liloy, nag motor ako, nag single na motor. Meron ako nakitang habal-habal. Sumakay ako doon papunta hanggang dito sa kampo. Meron kami dinaanan na shortcut. Kumanan si sir. Medyo madilim yung dinaanan namin pero kabisado naman niya kasi taga doon, taga doon siya eh. Sabi niya, huwag daw ako matakot kasi <laughs> taga doon daw siya. Usually kasi sa unahan pa kami kumakanan. Tapos yun, dire-diretso, nakarating ako, nakarating ako sa campsite. Dumating ako mga around six or seven. Tapos may konti akong dalang pagkain, merienda para sa mga bata. Kita nila ako, tuwan-tuwa sila. Ayan. So, yun lang yung nangyari ngayong araw. Hanggang ngayon, nag-activity pa sila. Kumakanta sila ng mga scouting song doon. Kanina, kanina kasi dito sa pwesto ko, dito sila nag-board of review para sa higher rank ng mga scouts. Hindi ako makatulog kasi maingay pa. So hintayin natin maging peaceful yung lahat para makatulog na tayo. Kinabukasan din, after ng closing program, uwi na kami. Kaya bumiyahe na ako dito. Kung bukas pa kasi baka ma... parang nakakapagod eh. Kasi pag biyahe mo, pagdating mo, uwi ulit. So, yun lang mga bossing. At uh, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to. <laughs> Mamaya pa siguro ako matutulog. Until next time, mga susunod na vlog. Bye bye!